Kabataan ang pag-asa ng bayan. Kabataan, kamusta ka? Okay ka lang ba? Nandito tayo sa mundo ng technology. Ginagamit mo ba yung technology para mag-improve ka? O ginagamit mo to para i-destroy ang iyong sarili? Ay, reminder lang din naman namin sa sarili namin una. And at the same time sa'yo din.
Mm.
Diba? Gano'n nga ba ka-importante yung paggawa ng ano, ng content creation? Lalo na sa panahon natin ngayon, di ba?
Para sa akin ano eh, depende sa tao eh.
Yeah. Depende sa tao.
Kung 'di ba yung iba talaga shy type talaga eh.
Ah. Mm, shy type.
Kahit sa pag-video, siyempre sa'yo lang naman ang matuto kumuha ng video eh, gumawa ng content.
Introvert ako eh.
Siyem depende siguro sa tao, pero kung ikaw yung tao na gusto mo talagang mag-create ng content, siyempre kailangan mo una sa lahat, ano talaga, camera.
<laughs> Ah, depende sa tao. Mm. Camera, cellphone.
Cellphone, cellphone yung pinakamabilis na gadgets na pwedeng gamitin ngayon, cellphone. Lahat naman ng tao may cellphone.
Mm.
Kahit simpleng video lang siguro record, pwede ka nang gumawa ng content sa paggawa ng content eh.
Pwede ng video, pwede ng voiceover.
Pwede ka nang kumita kasi. <laughs> Pwede ka nang kumita.
Pwede mo siyang ma-monetize.
Oo.
Oo.
Tapos, ang maganda sa paggawa ng video or content, ah, ano siya, ah, after five years, ten years, pwede mo pa rin siyang panoorin, di ba?
Legacy mo.
Hindi nawawala.
Parang ako yun ah.
Oo, parang maalala, eh, ito pala yung content ko noon ah. Tapos, kunyari, nag, naging successful ka na dun sa paggawa mo ng content, kumita ka na, nagkapera ka na, then balikan mo yung ano mo, <laughs> unang video mo.
Nagagawa ko pala to. Dati. Oo. Mga videos mo dati, ganyan.
Tapos magugulat ka, ha? Ganito pala ako dati, di ba?
Yung pala ako dati.
So maganda din siya maging gallery din.
Ah, the diary?
Oo, diary, oo.
Ah, the video diary mo, ganyan.
Kasi kailangan mong gumawa ng YouTube account lang, no?
YouTube account, o di kaya kahit nga ngayon sa Facebook.
Kasi napapanood siya ng lahat eh.
Hmm, kahit nga ngayon sa Facebook Reels, pwede na din naman.
Oo, Facebook Reels.
Pero, sa umpisa, yeah, long term,
Pero YouTube kasi yung pinaka ano eh, kung long, kung mahabang ano naman, mahabang video, dapat YouTube talaga.
hmm,
Kasi Reels parang ano lang, sixty seconds lang yata.
sixty seconds. Pero, ano yan eh, wag, wag mo munang i-goal sa umpisa ang, ang pera kung ma-enjoy mo lang.
O, parang i-enjoy-enjoy mo lang yung paggawa ng content, no?
Yun siya.
Yun naman yung sa akin eh. Parang ini-enjoy ko lang. Bahala na kung, baga ikaw lang naman yan eh.
Yeah.
May manonood man o wala, okay lang, di ba?
Pero ang kinagandahan naman kasi dito, kung halimbawa ikaw, isa kang negosyante or may business ka, pwede mong isabay yung content creation para at least napopromote mo yung negosyo mo at the same time.
Oo. Kung meron kang business na ano lang, homemade, pwede kang gumawa ng ah, Facebook account, page, doon mo i-upload.
Oo. Pwede, pwede kang gumawa ng mga oo, page mo.
So yung parang maganda ngayon sa Facebook, sa social media.
Facebook, yeah.
Hindi mo na kailangang ano, mag-rent ng pwesto kasi pwede mo siyang i-market through social media.
Hmm. Tapos ikaw pa yung ano, ikaw pa yung
Ikaw yung, ang mal- maganda doon, ikaw yung may-ari mismo.
hmm.
Ikaw yung creator, ikaw yung director, ikaw yung, ah, ano tawag ito? Ikaw yung marketing, marketing, model ka pa.
Ah, model ka pa ng sarili mong products, ganun, ganun.
Tapos yun yung ano talaga ngayon, ganda ng Content creation talaga. Kasi ikaw lahat eh. Ikaw director, ikaw editor. Di ba?
Tsaka ma-express mo yung mismong ikaw.
Oo.
Kaya reminder ko lang din sa ano.
Tapos makikilala ka pa. Famous ka pa.
Mm.
<laughs>
Pero sa umpisa, de- depende kasi sa mga introvert. Nakagaya ko naman, reminder ko sa mga introvert na kagaya ko. Nag-start ako ng content creation ano lang talaga. Ang mindset ko kasi that time, gagawa ako ng ano, ng, ng video. Kasi gusto ko na i-share yung knowledge ko.
Oo.
Sabi ko parang, anin ko to, yung mga <laughs> nalaman ko kung hindi ko siya i-share, gano'n.
Oo. Oo. Kasi paano kung namatay ka, di ba?
Oo, parang yun.
Tapos hindi mo pala sinabi yun. Wala kang, hindi mo na-share yung idea mo or knowledge mo.
Mm. Doon ako nag-start eh talaga.
Paano kaya yung mga ano no, yung mga yung mga matatalino, mga scientist?
Yung,
Parang
yung ibang mga matatalino mga scientist, hmm?
yung kaya sila Einstein, di ba? May mga ano pa yun eh, na hindi sila nasabi pa, no?
May mga, yun ang hindi ko alam, pero ang alam ko is, ano, may mga documents na yan na written kasi nung panahon na yun, wala pa namang ano eh, yung kagaya ng ganito na ano.
Yung mga oo, meron na din, oo. Pero may mga mahirap din na ano yun, hindi basta-basta mo siya ma-access din.
Hmm?
May mga code din yun.
May mga documents naman na din sila ngayon na nandyan, available naman na, nasa information age tayo, di ba?
Oo. Pero ang solid yun hanggang ngayon, tumatatak pa rin yung ano, formula nila.
Hanggang ngayon. Pero si ano kasi, si Albert Einstein, wala naman tayong ano dun eh, tawag dun. Wala tayong pinagkaiba sa kanya. E- ito yung isa sa mga misconception na, ay, sobrang talino ni Albert Einstein. Eh, si Albert Einstein kasi, parehas lang tayong may brain, tsaka siya.
Mm.
Siya kasi ginamit niya lang to the maximum level talaga na gamit niya, di ba? So, tayo din,
Kumbaga hinasa ng hinasa talaga yung utak niya.
kaya din natin yun eh.
Oo.
Kaya din natin yun.
Mas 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 maraming information nga ngayon no kumpara noon.
Eh, oo, mas marami ngayon. Kaya,
Pero syempre mag-stick kayo sa ano, sa sa positive information kasi madaming information na ano eh, parang hindi naman totoo.
tsaka mag-focus kayo sa information na nag-work.
Oo. Applicable siya.
Diba? Applicable. Ganun.
Ganoon naman yan, um, individual choices naman siya.
Yun. Yeah. Or,
So, depende sa'yo kung ano yung content mo. Pwedeng patawa, pwedeng nakakaiyak, pwedeng ano din, pwedeng um, ang tawag nila, pwedeng nakakatakot.
ah,
Kasi marami na rin, di ba? May mga nakakatakot din ng mga content eh, yung mga multo-multo, nandun, nandun sila sa sementeryo, nagmumukbang.
na marami ngayon, maraming may mga ganyan.
May mga ganun content eh.
May mga ganun.
Tapos mga tumatakbo mga aswang-aswang.
Pero, as much as possible, ano eh,
May mukbang din, gano'n. Or pagluluto, so madami.
kung gagamitin mo din ang, ang ano mo, ang talent mo, make sure na wala kang sinasaktan na tao din, ganun.
Hindi lang, ano, parang, siyempre sa Facebook naman, ano eh, nade- nade-detect niyo yung ano eh, di ba?
Oo. Hmm. Nadidetect niya talaga eh, di ba?
Yung mga Kunyari, 'di ba may mga restrict mga yan, eh, policy yan, eh.
Na policy. Pero more on that naman, ang pinaka kailangan talaga natin gawin, yung technology natin, gamitin talaga natin for good.
Oo, tama.
For good din talaga. Lalo na sa ano ha, encourage natin yung mga may mga knowledge talaga. Dapat kayo nga yung nagsasalita dito eh. Di ba?
Mm.
<laughs> I mean, kayo talaga nag-express.
Yung mas magaling talaga 'no, mga mas magaling yung mga kunyari kung kunyari may mga dito sa Tuguegarao kasi may mga magaling talaga dito, eh.
Oo, yung mga mas magagaling, ilabas nyo yung knowledge nyo. Sobra, marami.
Mga fit certified coach, mga gano'n sa fitness.
Sa fitness, o di kaya kahit hindi, hindi sa fitness eh.
So Oo, kahit sa mga kahit anong larangan, mga oo.
Oo, ilabas mo yung knowledge mo. Kailangan natin magkaroon ng ano eh, idea factory. 'Di ba? Ilabas natin yung mga ideas natin, 'di ba? Hindi it's not a- hindi na siya tungkol sa competition eh.
Oo, hindi na.
Ang ang panahon ngayon, collaboration eh.
Oo, collaborations, oo.
Kailangan natin mag-collab, mag-connect sa ibang mga tao.